Alright, good morning, good morning. Ayan, ngayong araw po ay papunta na naman kami kay Idol TikTok. Good morning. Shout out, Idol. Ayan, kasama ko na naman po yung ating mga kaibigang senyor ng Bamban San Nicolas. Ayan po, kasama ko sila sa likod. Gusto nila makita ulit si Idol. Kaya samahan niyo po kami. Let's go. Para. <clears throat> Ayan po, nandito na po kami kay Idol. Ayan, yung mga kasama ko po. Ayan. Ah. Ayan po sila. <laughs> Ayan. Mga senyor ng Bamban. <laughs> First time po dito. First time ko pumunta yan eh.
Eh, dati ko nang kaya.
Ayan, nandito, nandito na naman tayo kay Idol. Ayan, no. Ayan, no. Tingnan mo na yung bago na yung ano niya dito. Yung kitchen niya. Ayan, no. Ang ganda. Ayan, nakikita natin sa vlog niya, no? Yung bago niyang kitchen. Ayan.
Yung bayo. Ayun ka man
Mm.
Malas ya mo.
Ay. Ayan po, dito na tayo kay Idol. Ayan. Sipag na rodeo. <laughs> Ayan po. Talan tayo. Idol, good morning po. Good morning, good morning po. Ay, ayun po.
Morning.
Kita kaya na naman, din taga Bamban.
Bamban tala, awa oh.
Kang <laughs> Kang Jun Campo. Yan, na kaya.
Yun.
Kaluguran mo. Kaya ako eh, Robert T V Official, yung vlog ta.
Ah, wa. Shout out, idol.
Ay, tao. Wala, balik ka lang ba't na? Pilan na ako tayo sa balik yan eh.
Tayo tayo ano, bali siya, dalawa, tatlo, apat, lima.
Ayan.
Something na yening. Maluwalos ka. Ayan po, papapicture po yung mga kasama natin, senyor, kaya idol.
Diyan na muna natin. Ay, hindi huwag kang alis ha.
Ayan, oy, ganda, ganda, oh, ganda.
Picture. Rode, Rode. Rode.
Ah, nakarap sa pispan, ganyan.
Dito po tayo, dito tayo, dito tayo.
Ah, ayan po rin, senyor, oh. Pa-picture-picture la pa kanyan na.
Taga Bamban Tarlac.
Opo. Oh.
Senior citizen, mga, mga kabataan ng uh, Bamban Tarlac.
<laughs>
Ayan, salamat po sa maaga. Kampo John, shout out. Good morning, good morning.
Ayan, good morning, shout out, June.
Magluluto ko dahon ng ampalaya.
Ay, niya.
Rode, ka muna.
Ayan si Rudy Boy, oh. Alright.
Mag-vlog ka rin. Hindi ba, ano, bibigyan, bigyan kita ng pambili mamaya, ha?
Sanay na po eh.
Kaya, Crocs, Crocs ka na lang, Crocs.
Ah, ayan si Idol, talagang oh, may lapitan.
Si Idol.
Dali po, ha, nasa
Alright.
Tama nga sa gagawin kabayo.
Oh, makasalamat yan. <laughs>
Ay.
Ah, tama na yung obra.
Ay, ni kini ka.
Bakit po,
Ay, ni Idol, palabasan niya. <laughs> Agdalayang pabo.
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 Pabo, pabo.
Oh, ayan po rin kaya kita, senyor, oh. Alright. Ay, itang bayo ng gagawa. Ito po yung mga bagong gawa ni Idol, oh. Ganda. Overlooking. Ayan, oh. Wow. Ayan, kanina nandun tayo. Ayan. <coughs> Ayan. Alright. Ren.
Ako po yung umiikot sa buong Pilipinas na nakabike po, yung sidecar po doon.
Ah, saan kaya ng anong anong sa ano mo?
From Bukidnon po. Sikad Pilipinas po. Ito po. Sikad Pilipinas po.
Sikad Pilipinas.
Opo.
Ayan.
Ako po yung umiikot sa buong Pilipinas na naka-sidecar po.
Saan ka nanggaling niyan? Sagsi nagsimula ka doon?
Bukidnon po, Mindanao po. Opo. Two years and four months na po akong umiikot sa buong Pilipinas po. eight hundred sixty-seven days na po ngayon po yung biyahe ko po.
Hmm. Ayan, ano pangalan mo?
Eh, ito po, side trip ko na po ito po. Nel G po.
Ayan, oh.
Hello po. Good morning.
Kasama natin yung nag uh, around the Philippines. Ayan, oh. Sikad Pilipinas. Ayan po.
Iniikot ko po yung buong Pilipinas para suportahan po yung Anti-Elderly Abuse Act po.
Oh. Ah, ikaw lang mag-isa.
Yes po. It's my trip lang po dito kasi isang karangalan din po ito po.
Bali, taga Mindanao ka?
Bukidnon po.
Bukidnon. Ayan po. Suportahan po natin. Ayan. Sikad Pilipinas.
Pilipinas.
Ayan. Alright.
Ah, ayan po yung pinapagawa ng kubo ni Idol yan, no.
Ayan si Idol, oh. Mag-drive yung Idol there.
Ang ganda.
Ayan si Idol, oh. Siya magdadrive.
Ayan, no. Ang ganda, maganda yung ano niya dito, yung settings niya dito, oh.
Forma. Mm-mm.
Ayan, no.
Bagong ano.
Lalagyan ng mga isda yan.
Kaya siguro ini, bale yan eh.
Ayan si Idol, oh.
Wow.
Baka rest house yun eh.
Ay. <laughs> Alright.
Sige, tatawa yun, malagyo na po yan.
Sa tingin po ini, oh.
Ito mayari mo.
<laughs> Ayan, dala yung pabo, oh. Oh. Kamal da rin ikida rin.
Ay?
Wow.
Mm-mm.
Pag-design lang eh. O te, o te, meron na din kaya kapakpak.
Pwede lang pang
Dadlad mo rin pakpak mo.
<laughs>
Kaya kabiyasang magpasik.
Dungaw yung
Oo. Eh, ito po yung ano ni Idol, oh. Yung C R niya, ano, kung di nakalaktinan natin. <laughs> Wow, open. <laughs> Ayan, oh, ang ganda, oh. Pero yan, ay, oh. Transparent. <laughs> Ganda. Ay. Yung dito, oh, ito yung tinatanim niyang mga papaya, oh. Ang daming papaya nito, mahigit two hundred doon to. Ayan, oh, pati buko, yan. Nakita natin tinatanim ni Idol yan. Ito yung bago niyang pispa, no? Ayan, may pinapagawa niyang parang kubo, yan. Wow. Ah, ito, oh.
bukas po.
Ah, bukas yun. Ayan, no. Siguro dito parang <laughs> fish pond din to.
Huwag na kayo mahiya.
Yung mga koi niya, ilalagay niya dito. Oh, ganda. Ayan po si Ryan, no. <laughs> Sinukuya pala.
Muna eh. Ito, ano, ano ito?
Ayan, no.
Kaya,
Good morning.
Siguro eh, sino ka naglagay dito ng
Ah, ah, oo. Ang dami langgam na.
bilang kami?
Wapin. Uy. Maragol daw, oh. Oh, pwede lang sa candy. <laughs> Ayan, oh. Alright. Uy, anak Tokyo. <laughs> Ayan, mali, no? <laughs>
Senda na lamo.
Ay, ito yung ikutan kaya sana yung metong.
Aton matunod. Ayan po, may uh, pag na kaming kay bulong sagi.
Paruminggo na lang kayo pong kukulitan.
Yung masarap na kangkong. Kangkong.
Naka-live siya.
Manood ka na, kamo kay Jerry. Oo. Oh, nasa ano na eh. Sa trabaho. Itang hito.
Ganita hito na yan.
Dapat ang ating ulam mag-picture lang. Picture ang doon. Ay, hindi pa. Kulang yung nasi yun.
May buro, no?
Ay, tilapia, lopia, lana.
Tilapia, tilapia.
<laughs>
Oy.
Nyaman again.
Dumudugang, dumudugang.
Oh. <laughs> Salamat, salamat.
Yan o.
<laughs> Ay, idol. Oh.
Taga Papas Tarlac, eh ano.
Bamban.
Bamban, Bamban. Bamban, Bamban.
Ah, siyempre.
Mamaya na, ilagay ko na lang ito, ano?
Ayan.
Kita tayo mamaya na. Mamayang gabi ka na aalis kasi kakain ka pa rito. Aalis ka?
Ah, ang kwan ko sana po is pagkatapos po ng court
Ayan po mga kakuya. Ah, bali, binigyan ng konting tulong ni Idol si ano, yung nagbibiyaheng around the Philippines.
Padala kita ng
Ayan.
Pabait ni Ay.
Alright, ayan po, manganta na po. Kain na po tayo. Ayan, ayan po yung mga kasama natin. Alright, ayan po. Tapos na po kaming kumain. Ayan, tapos na po kumain ng lahat. Ayan, nabusog, nabusog.
O yung large.
Ah, ayan po, bibili daw sila ng itlog na puti.
Alin, asan ang large dyan?
Hindi, large na. Large na, large na.
Okay. Isang ano din.
La, isang tray. <laughs> Ayan po, ah, kami po ay pauwi na.
Wala kami nileleche pala.
Ayan, Idol, maraming maraming salamat. Dahil po salamat, Idol. Shout out po, Idol Romy Catacutan and June Campos. Shout out.
Kami.
Ayan, maraming salamat po. <laughs>
Opo, tara, kita na po. Oo, yan yung bike niya.
Oo.
Pintalan niya pa po kasi itong makabike niya.
Ayan yung bike.
Ang dami niyang dalang
Ay, Sara Duterte, oh.
Oh, ayun, oh, talaga nag-ano siya talaga. Tingnan mo yung mga ano niya, oh.
Meron siyang higaan dyan.
Oh, hindi, may mga ano siya talaga gamit sa pag-ano. Oh, may mga upuan din siya naman.
Alright, kami po ay pauwi na. Maraming maraming salamat po kay Idol. Nabusog kami sa almusal.
Tara, tara.
Idol, mo ko nagya po.
Thank you, thank you. God, God bless.
Salamat po pasibayo.
God bless.
Okay?
Shout out, John Campo John.
Kampo dyan. Alright. Alright. Kami po ay pauwi na. Let's go.